Nakakatawa din itong video nito eh. So may dalawa naglalakad. Tapos siya nagtatakbo. Tapos biglang tatalon yan, baba. Tatambling. Oh, puta ko, ano, lugar ka, anong nangyari yun? Magiging tatakbo. Tatambling. Sabay tatayo. <laughs> Oh! Oh, tapos napapansin ng dalawa, parang nagkakayo, ano kaya? Ba't di tayo nagkaganito to? Fly away, fly away. Come on. Lilipad na ako, my love. Lilipad na ako. Lilipad ako. Ano? Sobra naman. May ka naman ngayon. Ah. Ah. Oh. Oh. Nakakatakot naman yung sumakay dito. Yung sa carousel na yung bangkay na gano'n. Maka, oh! Naku po, nadulas. Kawawa naman. Ano ko? Nakailis pa yata ang babae. Alright. Aray, aray, naku po, walang makapitan. Sinday, naku po. Naku po, ay kawawa naman. Si Kangkang eh, ang puwares na aray. Fire in the hole! Boom! Sabog! Dito lang. Wow! Naku! Power off! Power off. Gawin natin. Ayun, kita. Ay, kinuha yung isang paa. Sinabi. Tinatakbo ang putik. Pinagay tayo.
Somebody
Here. Lola, here.
Once told me the world.
Yan, nilagyan na. Hindi siya nakatingin eh. May pinanonood sila ng sasayaw. Kumain. Ah, hindi na niya. Ah, ah. Yun. Oh, marurot. Naku po, nag-miss natin. Ah, ba na? Laro sila. Oh, pag napupukpok pala yung bili, may kalakip na sampal. Oh. Ikaw naman ngayon. Ano? <laughs> Oh. Bilis na. Oh. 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 Ah! Oh, iyak ka ngayon sa akin.
Oh. Tama, inaasar ko boyfriend kayo. Ah. Ay, asar na yata yung babae. Ito na, kuya. Huwag kang babstis. Oh, aray ko. Huwag ka naman lakad. Sakit yun, ha? Bakit ikaw ba? Hindi nakakasakit? Oh. Uy. Oh. <laughs> Rindi, rindi. Lalaksan ko din. Oh. <laughs> Lakas mo sumampal sa akin. Babawi ako sa'yo. Ala, iyak. Ala, luha. Kawawa naman si ate. Luha eh. Sa ngayon dyan. Ang luha. Ay, lakas mo pala.
喂喂，哎
Sakto pagtayo. Ah, sakto-sakto pagtayo naman. Eh, ba't dalawa yung pagkakadaya naman eh? Ah, chus. Kaya tara. Yan na ba, Dad? Ganito ang akin. Oo, galing sumalpa. Pinasa. It worked the way. Ah! Ah! Basa! Iklo.
Good. Higpitan mo, are. Eh, may tools ka ang dala. Oh, ano yan?
Ano ko?
Hoy! Siya, mo yan. Igpitan mo lang, are! Ano?
Ang huwag nga. Ay, naku po.
Ano ko daw yan?
Uy, matambay ito.
Ikaw lang.
Ay, kayo kunin mo na lang.
Ikaw, Ikaw lang dyan na may tools.
Diyan sa ano?
Talaga, ikaw pala. Ba't pinagpala?
Talagang ano eh.